Saan nyo? Bili. Tropa. Wait, friend na ba ako ni tropa? Yun, friend ako ni tropa. Uy, wait lang, trops. Wait lang, friend. Wihi! Witiw! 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 Okay, itatak mo. Itatak mo. Sayaw yan ni Pepe San eh. Or not. Hindi sayaw ni Pepe San. Okay, so let's go, army. Ay, let's go, my friend. Oh, that was rude. That was rude. Ang rude. Okay, so ang rude mo. Seryoso. So okay, so yan. And okay, so yeah. Let's go, man. Hey, faster. Let's go. Sana magsama na ako eh. Pwede naman mag-emote. So, come on. Oh, nice look. Ay, look, may ano dito. Ito ba yan? Oh, I can. Ayun! Ayun pala eh. Oh, ito. Oh, never mind. Never mind. Si Doggy, oh. Wait lang, dogs. Pag ano ka muna, sayaw ka muna dyan ang itatak mo. Itatak mo. Sabi na, abe, sasayaw na ng itatak mo. Ita-itak. Itatak mo. Hey, look. Ice cream. I love ice cream. Ay, witiw! Oy, bawal yan. Bawal manulak, Lods. Oh, I know this. I love ice cream. And, ba't namamatay ka sa ice cream? Yung gusto, yung, I love ice cream. Yeah. Bilisan mo! Let's go! Yun, tara. Okay, so okay, di yan. Di yan. So, I think ito. Oh, ito. Yun, parang. Na-save. Yun. Watch out! Watch out! Naalala ko talaga yung Paw Patrol yung gumawa sila ng watch out, oh, oh. Watch out. Watch out. Aray, ano yun? Ah, hala. Ah, baka hindi ka dapat ano sa ice cream. Oh, I know. Oh, never mind. Nano ako dun. So, I know. I know how to, ano, here. So, oh, see? So, huwag ka dapat, aray. Nanunulak. Ah, I know. I gonna jump.
I think yun. Ay, never mind. Ano? Chase run. Chase run. Ayun, ang ganito, Lods. Ay. Ano ba? Paano? Paano? Eh, di nga kami mamatay. The ice cream has melt. This means you can't touch it. But watch out to the cones. Ah, cones lang. Ah, cones yung hindi. Yung nakakamatay. So, yung cones tayo. Ay. Watch out to the cones. So, how we get here, huh? Paano kami makakalis dito? Sneak up or... Oops. So, sneak up lang. Hala. Paano kami kakalis? Ayun. Piti! Ay! Hala! Paano yun? Ayun. So, tatalon. Ala! Paano kami namatay? Ay, paano ako namatay nun? Your friend Asrenas join game. Oh. So, I don't care. Eh! Yun! I know now. Oh, easy lang pala. It's easy. It's easy, guys. It's easy lang. Talon lang kayo. Yun, let's go. Hey! Unang iiwan ng wala. So, yan dyan. Come on. Come on. Just jump. Don't. Just. Oh, so let's go. Pitiw. Oh, never mind. Oh, paano ka namatay nun? Paano ka namatay? Paano ka namatay? Paano ka namatay? Okay, never mind. Pitiw! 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 Okay, so dalawang obby nilaro natin, guys. So, yung title na to, dalawang R, dalawang obby nilaro. Part 1, part 2, and part 3, or hanggang part 7 ba? Or part 1. Ay! Ay, dapat di ka dapat gagalaw. Kasi kapag gumalaw ka, patay ka kahit di ka dumikit. Yan ang weakness ng larong to. Aray! Ano yun? Automatic. Sige, sa'yo ka muna ng itatak mo. Okay, iniwan niyo ako. Itatak mo daw kasi. Itatak mo! Ita-itak! Itatak mo. See? Sasayo siya ng itak mo. Itatak mo. Hala. Hala. Ano yun? Si Chase na lang wala. Itatak mo. Itak-itak. Itatak mo. Itatak. Ah, sumasayaw din yung mga alaga niyang skeletons. Paano yon? Paano yon? Kaya! Oy, so, di ako namatay! Doon! Yun, ha? Let's go. Uy, paano yun? Ah, ito. Okay.
Hello. That was rude at hard. Uh-huh. Safe. Bubble go, Bubble Joe, bubble, ay, screen pala to. Dito bubble gum. Uy, di ako namatay. Seryoso, di ako namatay nun. Oh, cheater sabihin nun. Siguro. Ah, sayaw muna tayo ng itatak mo dito. Okay, so yan. Okay. Shit, yeah. Okay, ang easy naman nun. Oh, nautog ako dun ah. Oh, no. Oh, no. Yay. Taas. Uy, wait. Naalala ko to ah. I remember this. You remember? Mga manonood na remember nyo to? Katulad to yung sa may ano ah. Yung sa may, ginawa, sa may ano. Sa may tingin. Wow, ang daya naman nun. Dalawa sa isang ano. I know this game. Na-remember ko yun ah. And